Hello mga tao! Welcome to my another video. This is Aecy Shya. So, kamusta kayong lahat? Pasensya na, no? Hindi ako nakagawa ng video dahil sa lumipat na naman kami ng panibagong bahay. So, bago na to. So, sa noong kalagitnaan ng Mayo, yung last content ko yata is yung eight moves yata yun. <laughs> Yun ang pinakahuli. So, itong bago ko ngayon kasi nandito na ako sa bagong bahay. <laughs> Ang layo. So, pasyal kayo sa bahay kubo namin. <laughs> Kung malapit lang kayo dito sa akin. So, Park Road to ang address, pero hindi ko pa kabisado yung address. Hindi ko memorize. Medyo, ano, madaming letra. <laughs> So, no, kamusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan, no? So, date lang sa video ko at sa channel. Kung meron kayong itanong sa akin, yung mga importante, message lang kayo sa messenger ko. Nandyan yung messenger ko. Itong, ano, bahay, medyo malawak na at malinis. Kaso, mainit. <laughs> Walang bintana. Ang merong mga taong umakyat, pababa, kasi ano to eh, isang building, maraming ano, ano ba, parang condominium type siya. Nasa ano kami, second floor. So, ano ba ang dahilan kung bakit lumipat na naman kami ng panibagong, panibagong bahay? So, ito yung istorya. Kasi noong kasagsagan ng Mayo, kalagitnaan ng sobrang init, summer, de merong tumawag sa C D A. Itong C D A na to is Capital Development Authority. Sila yung may in charge sa mga buildings, sa mga pabahay sa mga employee, at mga tumawag sa kanila na lumabag sa patakaran. No? So, ang ginawa ng C D A, pinuntahan yung area na yon, di, tinibag talaga kasi nakita nila na talagang lumabag sa ano, uh, sa within boundary ng kanilang bahay. Hindi naman masyado malaki, pero merong tumawag. Kaya nag-action agad yung C D A, napuntahan yon at tinira, pinalis yung may-ari. So, itong ano, may-ari din ng inuupahan namin natakot, di ura-urada, Gusto niyang paalisin kami sa ano sa bahay niya. Kasi ano lang naman kami sa portion, isang kwarto. Pero isang entrance at exit. So, naririnig nila yung halakhak namin <laughs> ng mag-asawa. Minsan harutan namin. Siguro, naiinggit. So, yun na, no. Tapos, de, nung kasagsagan ng Mayo, ang hirap kaya mag, ano, maghanap ng panibagong upahan, panibagong lipatan, ang hirap. Kala nyo ang dali lang. <laughs> Maghanap ka, tapos, uh, negotiation na sa may-ari, upa, magkano yung babayaran, ganito, ganyan, yung gas, yung, ano, yung kuryente, ganon, ang mga, ano, issue dyan. So, ko sa asawa ko na lumipat tayo sa, ano, yung medyo malayo-layo sa, ano, capital territory. Yung hindi lang, ano ba, yung hindi yung government housing. Kasi mahirap talaga pag government housing. Yung government housing is para yan sa mga employee. Pero may mga employee na ang bahay na binigay sa kanila medyo malawak. So, ang ginagawa, pinapaupahan, pero bawal yan, no? Yung hindi lang naman sila ang nagpapaupa, marami. Pero yung may-ari natakot, kaya gusto niya agad paalisin kami, pero hindi pwede kasi nagbayad din kami, no? So, nung kasagsagan ng Mayo, hindi talaga ako nang gumawa ng video dahil ganun, ako yung nag-impake, no? Kailangan impake lahat. Hindi ko talaga i-, i- ayokong iwan or itapon kasi sayang, bibili na naman kami ng bagong gamit. Ayokong ganun kasi palipat-lipat kami ng bahay. So, ako yung kawawa. Hindi ako makagawa ng video. <laughs> So, ayoko naman yung videohan yung bahay na tinitignan namin kasi merong mga may-ari ng bahay, ayaw nila na ipa-video. Hmm. Ayaw ganun, no? Alam nyo naman mga Muslim na to. <laughs> No? Conservative. No? So, hindi ako nakagawa ng video. Dalawang bahay na tinignan namin. Yung una, medyo gusto ni mister, pero inayawan ko kasi mainit talaga. Isang entrance at exit, which is hindi pwede. Kasi pag umalis yung asawa ko, mag-isa na lang ako sa loob ng bahay, kawawa ako. Hindi ako makasinghot ng hangin.
Maluluto ako sa init. So, sobrang init. Eh, summer ngayon. So, yung pangalawang tinignan namin, sabi ko, okay sana, malawak. Pero, ayoko kasi yung may-ari, madami pala sila sa loob ng bahay. Dami nila. Dalawang pamilya. <laughs> Karay. Sabi ko, ayoko. Kasi, ang sistema doon, sharing sa gas, sharing sa kuryente. No? Malay namin, baka madami pa silang mga ginagamit, di lugi kami. Tapos, dalawa lang kami. Pag pumapasok asawa ko, ako na lang mag-isa sa loob ng bahay. Halimbawa, papasok yan ng noon time, babalik yan siya ng mga gabi na, alas otso. So, ano lang naman ang gagamitin ko pag ako lang isa? Electric fan, ilaw. Minsan, hindi na ako gumagamit ng plancha kasi mainit din. <laughs> No? So, yun. Di, ito, nakita ni mister, pasalamat lang siya kasi merong kaibigan o kasama niya sa ano, sa trabaho na umuupa din dito. Doon sila sa third floor. Kaso, yung asawa niya dito kasi malayo, yung asawa niya at anak nandun sa isang city. Ewan ko kung anong lugar. Hindi kami nag-uusap kasi hindi siya marunong mag-English. Tapos yung anak niya lang marunong. Pero ayoko na nung ganun, no. <laughs> De, hindi ko pa naman sila vibes, no. At uh, hilo-hilo lang, <laughs> no. So, itong bahay na to, ang agreement namin dito, de, ang upa kada buwan is twenty-four K. Kasama na yung gas at tubig. Kasi ang tubig is motor. Di kasama na doon. Pero okay na kasi well furnished na to at malinis. At ang gusto ko kasi yung walang nakikinig sa akin, walang nagbabantay, ganun. Kasi wala, walang ano ba, pakialaman. Bahala ka sa buhay mo <laughs> dyan. No? So, hindi ko talaga ma, ano no, maiwasan dito kasi entrance dyan, ang kusina dyan, parang magkaharap lang. So, kung merong aakyat at bababa, bababa, lalong-lalo na lalaki, ang damit ko, nakasuot lang ako ng short at sleeveless. So, which is, nanibago yung ano nila, yung parang nanibago sila sa outfit ko na ba. <laughs> Tawag ko sa kanila, mga ano yan, <laughs> mga hayop pa, joke. No? So, sabi ng asawa ko, pag ikaw lang mag-isa, wag daw ako pap-, ay, wag ako mag, ano, papasok. Eh, hindi naman ako, ano dito, hindi ako marunong makipag-usap sa mga salita nila, no. So, wala akong pakialam. No. So, yun na. Di, lumipat na kami dito. Yun, hindi ako nakagawa ng video dahil Busy ako sa unpacking at pag ano nito, pagkuskos. Alam nyo, nung dumating kami dito, ang kusina, grabe yung dumi. So, ako yung tagalinis. Asawa ko, wala yung ginagawa, kundi paupo ko lang yan. Pero, siya yung bumibili ng pagkain kasi minsan napapagod na ako. At nung time na nag lumipat kami dito, walang gas. Kaya panay yung bili sa labas. Sumasakit yung bulsa ko. Nabubutas kasi palaging bili-bili. Which is, ayaw kong palaging bumibili sa labas. Kasi alam nyo naman dito, iba yung ano nila, yung gawain nila. Hindi sila maganda sa ano nila, hygiene. So, hindi natin alam kung malay natin ba kung malinis yung pagkagawa, malinis yung pagkaugas, diba? <laughs> So, ang iniisip ko, ganun. Ayoko naman kasi na baka panay yung bili mo tapos maya-maya sumasakit ang tiyan mo, yung pala yung pagkain na kinain mo sa labas is ano na, no, madumi or hindi talaga maganda yung pagkaayos o pagkaluto. So, nung lumipat kami dito, sabi ng may-ari, merong Pilipina dito na nag-uupa sa baba. So, sabi ko, sa isip ko, may ano din kami. Baka mag-cross din ang landas namin, di usap-usap konti, knowing each other, no? <laughs> Pero nung lumipat na kami, lumipat din sila. Di wala. <laughs> Hindi ko siya nakita kung anong itsura niya, no? So, itutur ko kayo sa ano, buong plot. Hindi ko kabisado ang address kasi malay ko ba? <laughs> Ayoko kong i-memorize kasi baka sabihin ng asawa ko, baka kung ibigay ko daw, he, pakialam ko. So, yun ang nangyari, no? Bakit lumipat naman kami dito? Yun, kasi ang C D A, sobrang, ano, stricto. Hindi lang naman sila ang nagpapaupa, marami, kaso lang, tarantado yung may-ari. <laughs> Gusto niya, paalisin kami agad. So, naghanap-hanap kami, ito nakita namin. So, yun ang dahilan kung bakit lumipat kami dito. So, kung malapit kayo dito sa akin, yung mga Pilipina dyan na may asawang Pakistani at nanirahan dito, de pwede kayong, ano, ma, ano ba, pasyal-pasyal o makimarites sa akin, pwede. Willing ako, pero pag sa online or sa messenger, ma, sorry kayo kasi busy ako. So, itutour ko kayo sa buong bahay. <laughs> Maganda siya. Okay? Ideal talaga. Kaso mainit. At minsan, maalikabok. Kasi ang daan dyan, dyan oh, papuntang Islamabad at papuntang Rawalpindi.
ano, ginagawa. <laughs> Ang daming alikabok. Araw at gabi, tatlong, sa isang araw siguro dalawang beses ako naliligo. Ang kate, sobrang daming alikabok. So, itutur ko kayo. Yung uh, isa pa pa no, so may i-share ako sa inyo. Ang range ng paupahan dito depende sa location, sa setting ng bahay, no? Kasi kung nasa city kayo, medyo kamahalan dyan, pero maliit yung space. Pero pag outside the city na, malaki na, tapos ma, ano na, uh, medyo mura. Pero ang problema, kung walang gas at tubig, useless yung bahay. <laughs> Kasi importante yung tubig at gas. Kasi nagluluto, di ba? O maliligo, maghugas ng mga ano, di ba? Pero meron dito na wala talagang gas. May tubig meron. Pero pag gas ang wala, ay problema. <laughs> Magugutom ka. <laughs> Kasi walang gas, di ba? Bibili ka pa ng gas sa labas. Uh, ano dito ang sistema is cylinder ba? Meron kami. <laughs> Ano yan, for optional. Kasi minsan, pag gabi, uwi ang asawa ko, may sa sati, di wala nang gas pag kanong oras. So, yun ang ginagamit ko. So, ngayon, it itutur ko kayo, ha? So, so, ito yung entrance. Ito yung entrance. Tapos, kabilang flat. Meron pa dyan, tatlo eh. Ano, no? Apat. Sa dalawa, tatlo, apat. Meron pa dyan. Nasa nine kami. Tapos, ito yung kusina. Lababo at refrigerator. Dito ako nagluluto. Yung tingnan nyo, di ba? Magkatapat yung kusina at yung pinto. Kaya minsan iniwasan kong tumambay dito kasi mayroong mga lalaki. Ito yung isang kwarto. Ginagawa kong storage room, labahan. <laughs> Yan ang washing machine. Ayan, pang labahan ko, hindi pa tapos. Lumipat kami dito noong July one, pero hindi pa tapos yung mga labahan ko. Napapagod na ako. Kasi, yun, may labahan pa ako. Nabalawan ko na yan. Ito yung, ano, squatting area, <laughs> squatting position ng, ano, toilet bowl.
Kasi merong mga karamihan mga Pakistani dito, ganyan sila, squatting yung posisyon, mag ano, ihi, dodumi, squatting. So, ito yung mga bubot kong dami. <laughs> Dito rin ako tumatambay minsan pag maingay sa kabila. So, ito yung hallway sa, ano ba? Ito yung hallway papunta sa isang kwarto. Ay, madilim. Kaliliman. Okay. Ito yung isang kwarto. Ang mauna namin sa sahig. Gusto-gusto ni Mister yan kasi pagdating niya galing sa opisina, gusto niya maglatag, magpahinga. Ito yung isang banyo. Dito yan naliligo si Mister. Diba? Tignan natin. Hi! Yun, may shower, diba? Gusto niya dyan. Tapos yun, alam nyo, nahirapan ako kung ano nito, kuskusin, no. Ewan ko, ang dumi. Pagdating namin dito, ganyan na. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dyan. <laughs> So, ito yung, dito kami natutulog. Yung kutsyon namin, hinirap. Kasi nandito daw yung asawa ng kaibigan niya. So, alam niyo man, no? Diba? Patay natin ilaw para, ano. So, ito. Ganda na siya. At okay-okay na yung area type ko. At gusto-gusto din ni Mister kasi malinis daw at hindi masyado maingay. At isa pa, malawak daw. <laughs> Gustong-gusto niya. So, ang bayad namin dito kada buwan, twenty-four K. Tapos, ang nagustuhan pa niya ay yung caretaker or may-ari yun. Ewan ko kung ano yung ano niya. Ano ba siya, mabait siya at uh, naki, ano pa siya, nakipagtulungan kung anong gusto namin na uh, kasi yung kami lang, kami yung kauna-unahang nagpagawa ng door screen dyan kasi mainit at lagi sumasakit yung ulo ko. Hindi ako makahinga ba. Parang nasa loob kami ng box kaya, pero yung iba wala talaga, kami lang. So, yun, mabait din siya. Kasi kung hindi siya pumayag, lilipat na naman kami kasi ako yung nahihirapan dito. Lagi sumasakit yung ulo ko kasi mainit. Hindi ako makahinga. Eh, sila, sanay na. Sanay na sila sa patago-tago. Ako hindi. <laughs> Sumasakit yung ulo ko.
So, yun no, ang dahilan kung bakit kami lumipat at dito na kami sa panibagong bahay upahan na naman, bagong bahay kubo. <laughs> So, kung meron kayong itanong sa akin, mag-message lang sa Messenger. Pero kung eh, magtanong kayo kung saan pwede mag-upa, ay bahala kayo. <laughs> Tanungin yung boyfriend niyo. So, yun lang. Oh.